Sila nilakaw.
Hello everyone! Kumusta, kumusta? Happy Saturday all! So guys, weekend na. Another day na naman tayo. So ayan na naman si Inday. Ayan, mag-update tayo sa ating premiere this coming Monday, mga person. Ayan, support-support naman kayo dyan. Sana ay supportahan niyo ako palagi. <laughs> Ayan. So, shout out sa aking mga pa-views dyan. Ayan, mga viewers. At sa aking mga, meron ako bagong subscriber, guys. I'm so happy. <laughs> So, ito na nga mga person. Meron akong i-share sa inyo kasi matagal ko na tong gustong, gustong, gustong kainin. Ayan, ilalagay natin siya sa ating self stick, sa stick natin kasi medyo para ma kita-kita naman yung mukha natin siya. Medyo okay-okay na siya. Ayan, hindi muna tayo ng tubig bago ang lahat. Ayan. Katapos na namin kumain, guys, at ang ulam namin for today's video ay munggos. So, dapat Munggo Friday, pero hindi.
Munggo.
Saturday Munggo. <laughs> Ang sarap ng ulam namin today, guys. Ayun. So, hindi ko siya masishare. Tapos na kasi kumain. <laughs> Ngayon, mag, mag ano naman tayo, mag manghimagas.
Dessert.
Magde-dessert tayo, guys. So, shout out ko sa aking sisterette. Ayan.
Ayaw ba?
<laughs> Hindi ko na lang ipakita kasi ayaw niya. Mala artista kasi yun siya. Mala yung idol niya na si Malaela.
Shit.
<laughs>
Uy, sabay.
Oh, narinig yun, di ba? So, ito na nga mga person.
Bawal man na.
Kasi bawal.
Bawal magpakita sa now.
Team kanina.
Di ko gusto ba?
<laughs> So, ito na nga mga person. Meron akong, matagal ko na siyang pangarap. Medyo mahal. Hindi, <laughs> hindi naman siya mabili kasi sobrang mahal talaga. At trending talaga siya ito.
Konti lang.
Trend na trend. Trend na trend ito siya ngayon, mga person. Hindi lang ngayon, kundi mga baliw na baliw talaga mga Pilipino nito. So, hindi lahat ng mga Pilipino makabili, di ba? Sa tayo, para sa atin. Kasi naman, dollar siya. <laughs> Ang sobrang dollar, guys. So, ito na nga. Huwag niyo muna kalimutan i-subscribe ang aking channel at mag-intro muna tayo. Dali! Mag-intro! So, ito na nga. Tapos na. Nag-intro na si Inday. So, ito siya.
Nara live ni Kuan.
I-reveal ko na mga guys. Ayan. Bago na.
Kagabi lagi live ni Kuan bago sila nilarga.
Ah, no. <laughs> Namugog. Oh, di ba na, ano ko guys, na sobrang taba ko pa pa rin.
Ay.
Hindi pa rin ako pumayat. Pero, okay na lang yun guys, kaysa magpayat ako. <laughs> Para naman hindi tayo masyado malawsyaw. So, ito na nga, kukunin ko na ang aking revealing na sobrang grabe na ba talaga. Pinag-effort na talaga ng sister ko.
Saan ba yun? So, ito na nga. <laughs> Ito na nga guys. Ayan, makakain na ako sa wakas. Finally, I made it.
Tagal nag-craving yan.
So, mga forty-two years akong nag-craving nito guys.
One month na. One month? Grabe naman.
So, hindi siya, ganun talaga ang, ano, one month, forty-two years. <laughs>
Yung
forty-two years talaga ako nag-craving nito mga person. Ito na nga ang pinaka the best uh, chocolate in Dubai. So, ito na siya. Ayan, kunafa chocolate. Pero hindi ko alam kung anong flavor nito. Basta yun na yun. So, yun na nga siya, guys. Ayan. So, bubuksan natin at titikman natin kung anong last. <laughs> So, isa lang nabili ng kapatid ko. At least meron, guys. Hindi na tayo masyadong mag di-demand, demand at choose.
juicy pa.
So, narinig niyo yun siya. Sabi niya, wag na maging choosy. <laughs> So, ayusin natin to para makita naman ang medyo mukha natin. Ma malaki ang mukha. Medyo layuin natin. Sobrang laki naman ang mukha ni Inday. Ayan.
Laki talaga yan.
<laughs> Malaki talaga yung mukha ko, guys. Pero in fairness, meron pa rin tayo pag pa-blood-blood dyan. So, ito na nga. <laughs> Continue tayo sa ating pa-unboxing ng kunafa chocolate. So, ito yung trend dito sa Dubai, mga person. So, first time ko sa aking kinabuhi nga makatilaw na ani. So, makatilaw na jud ta sa atong pangarap for, for, for fifty years. <laughs> Ang daming years. So, ayan, mag-unboxing tayo. I-ano natin. Ito yung camera. So, ayan. Ayan, makikita na ba? Ayan, makikita na ang lahat. Uy. So, original to guys. Yung pa, pa ganun-ganon nila, pa S N R. Wala tayong pa S N R dyan.
A S M R.
Ah, A S M R, A S M R. <laughs> Ano ba yan? Pa supermarket ba yan? So, ito na nga. Ayan.
Ayan na nga.
Wow. My God, matitikman ko na siya. Hala ka diha. Hala.
Patikim na mo na, pero dili ito nagpalit ako.
Hala ka diha. Ayun. Nakakaon na jud ko ani guys.
Actually, mo nang ganahan siya.
Actually, mo nang ganahan kaayo ko. Ayan. Ah, ayan. Ito pala siya ang mukha niya. So actually, na nakaon ako.
Lagyan pa din tubig din na.
Ang first na ko nakaon katong cake, lami jud kayo siya, as in sarap-sarap talaga.
Kami pa din tubig din na.
Oh, tayo gamay. So lami jud kay siya. Ay, naku day. Just me, Marimar. Look at this.
Ibuntan. Uy, kalami.
<laughs> Mmm.
Inom lang kong tambal. <laughs>
Mmm, mm, my God. Mm, lami gud siya. Baya itong gimo ni sama, Samara. Salama.
Yeah, thank you.
Mmm. Mm, lami gud siya, guys. Na siya mani.
Hmm?
Mm.
Ako mo pa, wala man. Dulo.
Oh my God, mga person.
Atay kuya.
Mabuang ko. Mm. Hindi ako nga ang reaction sa akong face. <laughs> Guys.
Di niya niya mahurot guys kay magsakit iyang ngipon.
<laughs> In fairness, ang sobrang tamis.
Di man.
Pero,
Sakto lang.
mm?
Hmm.
Para sa akin, sobrang matamis na siya.
Di man ka mahilig sa sweet.
Natikman ko lang talaga to siya, guys, kasi gusto ko malaman kung ano ba talagang bakit nila ang trend, nagtitrending sila sa, nagki-craving silang kumain nito at nagtitrend sila ng pa-unboxing ng mga ganitong chocolate. Ayun pala.
Unboxing.
Oh.
Di man unboxing tawag. Mukbang.
Mukbang. <laughs> Dili magpas kuan ako ako igsonog ka nag-unboxing ko ni mukbang daw.
Gigikaon man.
So ito na nga guys, man para natin isa. Oh, di ba? Guys. <laughs> Ang sarap talaga mga person. Ay.
Kaya pa ko, minom na kong tambal.
Mm.
<laughs> Allergy, bawal ako niyan guys.
Picturean ko muna mga person. Para sa kung <laughs> mm. So,
Fun fact guys, bawal ako niyan. Pero kakain ako, inom na ako ng gamot. <laughs> Matigas ang ulo ko eh.
ayan. Chocolate ng trend ngayon, chocolate ng Dubai. Nakatikim na dyan ko.
Di mo?
Mm. So, ayan, may tumawag sa akin, guys.
Sino?
La, Angela.
Hello, Jen. What's up breakfast?
Ina, what? Insay ako sa...
What you want? Because Mafi have beans.
<laughs> What you want?
Okay, okay. Think.
Okay. Patay akong vlog. Ako sang eh. So, ito na nga guys. Nawala ako. <laughs> Hindi naman siya nawala. Na-freeze lang. So, balik tayo sa ating pamukbang ng... Asan ba yung camera? Pamukbang ko ganito guys. <laughs> So, ang sarap. Sa'yo na to. So, ayan.
Ayoko na. Bok.
So, medyo taguin ko na lang to. Kikip na lang natin.
Daghan ko. No, maubos mo ba yan? Apat? Hmm, ito na akin.
Sige, dalawa lang.
Hindi na ako maubos.
<laughs> Taguin ko. Babalik natin sa lalagyan.
Eh, ipatong.
<laughs> Yun ang ginawa ni Inday. Puputusin natin usab kasi hindi naman tayo maubos natin, di ba? Sayang siya. Ang social talaga. Napaka-social, guys. So, ibalik na natin sa kanyang paroroonan. So, yun lang. Nasi-share ko sa aking pag, ano, mukbang ng kunafa, kunafa, kunafa chocolate, guys. Yan ang, yan ang pangalan niya, kunafa chocolate. So, ayun na nga. Thank you for watching, mga person. Magpa-shoutout ako sa lahat ng mga, ayan, magkain tayo habang nagsha-shoutout sa lahat ng mga nanonood sa atin, sa ating konting views. Kahit konti lang kayo dyan. Thank you, thank you, salamat sa inyo at sa aking forever thankful, forever team, sa Team B F F. Ayan, kay Balmaceda Family Vlog. Thank you so much sa pag, ayan, pagbigay ng another schedule ko para sa aking premiere. So, dalawa na po ang premiere ko for sa dalawang, sa isang linggo, dalawa na ang aking premiere. Ayan, wala naman. <laughs> Naisipan para nabubuhan ako sa... Ah? Hindi ko alam kung mai-edit ko ba nilagay ang pangalan ng The Balmaceda Family Vlog. Ay, shout out ko na lang. Manood na lang kayo sa aking vlog para man-, makita nyo. At, salamat sa Infinity Team, si Merenhen, Merenhen Channel. Thank you sa suporta. Kay Madam Lynn Rose, Lady Rose, thank you sa palagi mong pagpupunta sa aking live araw-araw. Araw-araw po akong nagla-live, guys. Sana maportahan niyo ako at suportahan. Ayun. Yung sinasabi nga, like lang, sapat na. So, malapit na i-end ko na to. Malapit na ako matapos. Mga two minutes na lang. <laughs> Dahil na busy po kami ngayon. Ayan, nagluluto po kami ng um, lunch po namin ngayon for today's video. Same lang. Parehas lang, guys. So, tapos na kami sa pagsakali namin sa luluto ng mala.
Alauna na, wapa nag-order.
Kasi, ay, ano na doon? Mm, mag-andar na din ko sa akong isda, guys. Ayan, ito lang ang lunch namin for today's video.
Sila lang, nag-lunch ka na.
Ayan. Hindi kami. Ay, hindi pala sa amin yung mga amo ko pala.
Tapos ka na kumain.
Mm.
Tapos na siya, nauna.
Mm. Salin na lang natin siya. Ayan, guys. Thank you for watching, mga person. Salamat, salamat sa inyo. Ay, upload ko na lang to. Mag-i-edit muna ako, tapos i-upload ko na siya. At yun lang ang aking masishare, mga person. Salamat sa inyo.
Ko na yan. Okay, bye guys! Bye! Paalam hanggang sa next vlog ko. Hindi ko alam kung ano na namang content ko. Maisipan ko na lang. Sana makagawa na ako ng masarap na content. Yun lang. Bye! Paalam!